McDo Philippines. Sinusuportahan nga ba ang gera ng Israel? To be honest, not necessarily. Hindi lahat ng McDonald's branches iisa ang galaw. Let me explain. Aware tayo na magulo ngayon sa pagitan ng Palestine at Israel. Kaya usap-usapan ang McDonald's Israel dahil sa pinadala nilang food supplies sa kanilang military last year. Maraming Pinoy tuloy ang nag-aalangan. Bawat pag-order nila ng chicken at fries sa McDo, sinusuportahan ba nila ang panggigipit ng Israel laban sa Palestine? Well, McDonald's is a global brand. Pero bawat bansa may sariling franchise na ino-oversee ng local owners. Dito sa Pilipinas, ang McDo ay pagmamay-ari at pinapatakbo ng Golden Arches Development Corporation. Isa itong local company na walang kaugnayan sa mga operational decisions ng McDo Israel or kahit sa headquarters sa U S A. Ang McDo Philippines ay naka-anchor sa ating local demands. Mga Filipino ang kanilang staffs at customers, at pinapahalagahan nila ang ating sariling values. Sa mundo ng franchising, may sari-sariling prinsipyo ang mga may-ari ng brands. Pwede nating punahin ang ginawa ng McDo Israel laban sa Palestine nang hindi nadadamay ang mga kababayan natin na masikap na nagtatrabaho dito sa ating bansa.